Huli ka na Zaldy Co, huwag ka nang magtago. Naispatan sa isang airport. Nako, saan na naman kaya pupunta ang taong ito? Wala na sa Amerika si Co, may mga lumabas na post ngayon sa social media na palipat-lipat ito ng bansa at may ilang litrato pa itong lumabas na nasa Dubai International Airport na merong connecting flight sa Singapore to Madrid. Disclaimer lang, ang mga litrato at receipt na ito ay galing sa social media platform at nagkalat na ito. Ipinapakitang si Zaldy Co ay pa-travel-travel na lang, nag-uubos ng pera sa ibang bansa habang hinahanap siya ng taong bayan sa Pilipinas para panagutin sa nagaganap na korupsyon sa flood control. Pero teka, konting highlight muna tayo. Magkano nga ba ang sahod ni Zaldy Co o ng isang chairperson o miyembro ng House of Representative? Ito ay estimated lang, okay? Pwedeng mali, pwedeng tama. Sa salary grade para sa mga miyembro ng House of Representative ay nasa pagitan ng two hundred ninety-three thousand one hundred ninety-one pesos hanggang three hundred thirty-four thousand fifty-nine pesos kada buwan. Pag binawasan ng buwis, ito ay umaabot sa two hundred fourteen thousand kada buwan. Okay, estimated lang to pero naglalaro dyan ang sahod. Ang estimated total monthly sahod ni Co bilang dating chairperson ng Appropriation Committee sa panahon niya, mga nasa three hundred twenty to three hundred fifty thousand bawat buwan kasama na ang basic plus allowance at expenses. Naging chairperson siya noong July twenty-five, twenty twenty-two at nagtapos noong January thirteen, twenty twenty-five. So suma total, ito'y dalawang taon at anim na buwan o thirty months. Kung pagbabasehan natin ang sahod niya kada buwan sa loob ng isang taon, ito ay pumapatak lamang ng nine million to nine million seven hundred fifty thousand pesos. Ang tanong, paano siya nakabili ng jet, helicopter at mga mamahaling sasakyan kung ang sahod niya lamang ay naglalaro ng nine point seven M sa loob ng dalawang taon at anim na buwan? Meron siyang Gulfstream three fifty jet na nagkakahalaga ng one billion one hundred eighty million pesos. Agusta Westland A W one three nine eight helicopter, dalawang unit ito at nagkakahalaga ang isa ng eight hundred million pesos each. Total of one billion seven hundred sixty million pesos. Tandaan nyo, ang sahod niya noong naging chairperson siya ay around nine point seven million. Bell four oh seven helicopter, dalawang unit ulit, about one hundred sixty-five million pesos each. Total ng dalawa ay three hundred thirty million pesos. Bell two oh six B three light helicopter, ang presyo ay around thirty-five million pesos.
Cessna four one four A Chancellor Small Plane, ang presyo ay nasa thirty-eight million pesos. Agusta one zero nine E helicopter, ang presyo ay nasa three hundred seventy-nine million pesos. Grabe. Piper P A three one three five zero Chieftain Light Aircraft, around eighteen million pesos. Bell five oh five helicopter, around nasa one hundred ten million pesos. Suma total, asa four billion six hundred fifty million pesos ang kabuang halaga ng mga jet at helicopter ni Zaldy Co. Ang tanong, saan galing ang ganito kalaking pera para makabili siya ng sandamakmak na mga helicopter? Okay, baka sabihin galing sa company ng SunWest ang pinangbili dito. Ang SunWest Construction and Development Corp ay nakakuha ng bilyong-bilyong piso na kontrata mula sa gobyerno, lalo na sa mga flood control project, halos ten billion para sa SunWest mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. At ayon sa mga ulat, nasa ganoong antas ay pwede nang bumili ng high-end helicopters at jet. Pero tandaan, hindi niya ito pera, pera ito ng bayan at ng flood control projects. Ang normal na kontratista na may maliit o katamtamang halaga ng kontrata ay hindi talaga makakabili ng Gulfstream jet o ng A W one three nine na halos bilyon ang presyo. Kadalasan ang mga ganitong luxury air asset ay para lang sa mga top corporation. Oo, posibleng makabili ng ganito kung malaki ang kita ng kontrata, pero hindi ito normal para sa isang ordinaryong kontratista tulad ni Co. At tandaan, sinabi ni Zaldy Co na noong siya ay maupo bilang chairperson noong two thousand nineteen, nag-divest na raw siya sa SunWest. Ibig sabihin, winidraw o binenta niya ang kanyang shares sa kumpanya para ipakita na wala na siyang direktang interes o kontrol dito habang siya ay nasa posisyon sa gobyerno. O diba, sa sariling bibig niya na rin nanggaling ang lahat. Kung nag-divest siya sa SunWest noong two thousand nineteen, saan galing ang pinangbili niya ng mga helicopter at jet? Dahil kung chairperson lang siya noon, nasa nine point seven million lang ang sumatotal na kinikita niya sa loob ng thirty months. At paano siya nakabili ng bilyong-bilyong pisong mga helicopter at jet? So ang tanong, saan galing ang pera na ito at bakit ayaw niyang magpaliwanag sa harap ng kamara para maliwanagan ang taong bayan? E di kung pera niya ito at napatunayan niya, kanya na. Pero kapag kinurakot niya ito sa bayan, handa siyang mapatawan ng parusa. Isa lang naman ang posibleng mangyari dyan mga kapatid. Hindi siya makakasuhan dahil posible na meron siyang ituro o ilaglag na iba. Hindi siya uuwi ng Pinas para mapagtakpan ang kanyang kasalanan.
Pero kahit umuwi naman yan ng Pilipinas, pagtatakpan lang yan, eh halos wala ngang umaattend na representative ng SunWest at Hightone sa hearing. Puro Discaya, Bryce, Alcantara, Mendoza, Sally Santos ang pinag-iinitan. Tandaan na nasa ten billion at higit pa ang nakuha ng SunWest at nasa around four billion naman ang nakuha ng Hightone. Pero bakit hindi sila nape-pressure tulad ng ibang mga kontratista? May mga nagsasabi na may mga protektor umano ito at hindi dapat maisiwalat ang lahat dahil madadamay si Romualdez. Tandaan, sa ginanap na hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, pinangalanan ng mag-asawang Discaya si Zaldy Co at Romualdez na doon ibinababa ang perang nakukuha sa mga flood control projects. At pakinggan mo ang salaysay ni Lacson patungkol kay Zaldy Co.
Pero si Zaldy Co, ipapatawag niyo.
Uh, may interparliamentary courtesy. He is still a congressman and merong tradition na voluntarily he can appear and testify or manifest. Pero to send an invitation or even a subpoena, hindi hindi proper or it's against tradition.
Sir, sir, kahit ganito na, sir, gan, gan- ganito kasi seryoso yung allegations against sa kanya.
Well, regardless, kasi yan ang tradition eh. Dinatnan na namin yan dito. Ah, nangyari yan before sa, I think, sa drugs issue, no? Na ako yung chairman ng public order. Nag-request si then Congressman Veloso kasi his name was mentioned. So pinagbigyan ko. And then I gave him first crack. Nagmanifest. Ganun lang. Pero to compel, to invite, and worse to issue, to issue a subpoena, mukhang hindi proper.
O di ba, meron daw interparliamentary courtesy o isang tradisyon na alituntunin sa Kongreso ng Pilipinas na dapat sundin. Kapag may usapin tungkol sa isang senador, hindi mo na ito tinatalakay ng House ng walang pahintulot ng Senado. At kung tungkol naman sa isang kongresista, hindi rin ito ginagalaw ng Senado ng walang pahintulot ng House. So paano ngayon to? Pwedeng i-bend yung law, pero yung traditional bawal. Ganun ba yun?
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?